Tayo sa alaga natin. Maraming isda dito. So itong mga tinapay na ito mga lods ay mga panis na to siya na hindi namin naubos. Kaya huwag na natin itapon, papakain natin sa alaga natin isda. Nagsilapitan yan. Mamaya magsilapitan yung mga tilapia dito ng lalaki. Karpa. Marami ng karpa dito. Ayan, mga pagong. Eh, grabe yung karpa. Kita ba sa live natin? Grabing karpa na yun. Yan oh. Laglag pa. Ay, hawakan na lang natin mga lods. Ah, karpa dito, grabe. Yan. So, daming pagong. Dami tayong tinapay, isang plastic to. Yan, dami tayong pagkain para sa kanila. Yan. Ang dami. Yan, malaki. Grabing karpa na to. Yan oh. Tsa. Masarap pa itong mga tinapay na pa ito. Papakain natin. Eh, panis na. Yan, sa dami na yan oh. Grabe itong mga idol. Dami pang mga ano, pagong. Yan. Yan, tinapay. So marami pa tayo nasa plastic. Daming pagong dito, mga nabubuhay lang din, dumami. Kasi ito kasing mga isda na to, ano, minsan kasi daming din nagbibigay ng mga tinapay dito, pinapakain, kaya dumadami sila. Yan, kalaki ng karpa. Grabe, sarap sana hulihin para ulamin. Kaso sa sobrang laki, di natin kayang ubusin yan. Yan o, ang dami niya no, laki ng karpa. Daming pagong. May isa pang pagong, hindi sila makaano eh. Yan, yan, dyan natin magpalagay para aakyat sila. Kasi pag ilagay natin sa tubig yan, naagawan sila ng ano, karpa. Yung laki ng karpa kasi. Bubukas tayo.
Akyat kayo, akyat. So mahirapan din siya makakyat dahil madulas. Ayan, laki ng ulo. <laughs> Sige, akyatin nyo. Sobrang bigat na ng ano nila. Ayan, ang laki niya, no? Tingnan natin kung saan. Ayan, pag-aagawan yan. Ah, grabe, napakalaki nito, oh. Maganda pala pag buo lang ibigay natin. Ah. Grabing karpa na yan. Kailangan buo siya malaki. Ayan. Kasi ang bibilis nila pag ano. Yan, isang piraso. Sa isang piraso, pag-aagawan nila yan. Yan mo. Yan o. <laughs> Grabe karpa dito. Kaya tingnan nyo, ang bilis lang. Ang bilis nila man. Ang bilis nila man. Kaya yung mga panis-panis na tinapay, huwag niyong itapon sa basura. Kasi napakinabang dito yung mga isda. Para matuwa naman yung mga isda, mabusog sila. Par, talon ka nga dyan sa tubig. Huwag naman par, baka pag-agawan tayo ng isda dyan par. <laughs> Daming ano dito par. Daming pagong par. Baka pag ano ko dyan, damit na lang yung ano ko. Damit na lang hindi makain <laughs> ng isda. <laughs> Yan, ang laki ng ano, pato. Sindan kita istara. Okay, pwede mo na akong sindan par, kahit di ako tatalon. Tatanggapin ko yan. <laughs> Basta galing sa puso. Ayan o, grabing karpa na to. Oh. Grabe to par. Wag naman par, mababaw lang yan par. Tagaliig lang yan pag magtuwad. Tagaliig lang. Ayan, grabe, busog na busog yung karpa dito par. Tayo tatalon par dahil bawal tatalon dito par. Daming hito dyan, daming tibo. Baka matibo tayo. Oh, grabe yung karpa na yan. Oh, grabe. Dati, ano to par, kaunti lang karpa dito par, ngayon dumami par. Lumalaki. Lumalaki yung ano, karpa dahil napapakain. Pinke. Maliit naman par. Dagdagan mo par. Na, grabe to, puro karpa. <laughs> Puro karpa yung nag-aagawan.
Daming karpa dito, par. Bigay ko lang to sa'yo, par. Halagang tingki. Hindi ko kailangan ng pera, par. Dahil wala, kahit wala akong pera. <laughs> Ay, grabe, ang sarap na kumain eh. Ang laki ng bunganga, oh. Ay, pato, par, oh. Ganda ng pato, par, oh. Yo, papakainin kita. Ito, par, pato, par. Baka gusto mo to, par. Pulutan, par. Huhulihin ko na to, par. No, papalapit na sa akin, par. Yan, oh, magpapahuli to, par. Sinusubukan ko lang yung ano dito, par, oh. Ayan, ayan. Ganito magpakain, par. Hala ka. Ay, ano rin siya. Nabusog na. Busog na, par. Halika, halika. Yo. Ito, magsubo ng ano, par, oh. Oh, iyak ka pa eh. Oh. Ayaw pag may plastic, par. Dito. Naiyak ka pa eh. Ayaw mo? Oh. Gusto yata ano eh. Ayaw magpahuli, par. Sinabi ko kasi na pulutan, par. Ayan, lumayo, par. Takot sa gin, par. Pulutan. Grabe yung tinapay, oh. Alam mo yung sobrang putok na yung ano niya. Sobrang ano na, oh. Kasi lumubo. Parang puputok na siya. Ha? Yan, par. Grabeng karpa, par, oh. Yan, oh. Grabe, nakakatuwa naman ganito. Pag ganito siya yung fish pond mo, puno ng karpa. Sigurado hindi na abutin ganyan kalaki, ni inaano na. Inuulam na. Pinupulutan. Ang ganda ng mga karpa na to, ang tataba. Kakapal ng laman niya, ano? Sagana sa pakain. Shoutout po sa ating 11 viewers. Thank you for watching. No? Thank you, thank you. Isang piraso. Pakita ko sa inyo kung, ayan, paborito siguro ninyo itong tinapay. Masarap to. Kaso medyo panis na. Pakain na natin. Yan, no, pinagagawa, no. Grabeng karpa, par. Yung isa kanina pa to. Yung maliit lang nakaakyat, yung malaki hindi nakaakyat dahil mabigat yung katawan nila.
Tatlong piraso na lang. Lapit na maubos mga idol. So, nakakatuwa din ganitong ginagawa natin. Na imbis na ano yung ano, binubusog natin yung isda dito. Ay, sobrang laki niya, no? Pili lang kayo kung ilang kilong gusto nyo. Grabe, nataba nito. Grabe yung karpa niya. Ano? Yan, lapit nang maubos. Yan, nag-aagawan sila. Anto eh! Tao, anto tata.
哎呦！
Oh! Tata!
我们钓鱼。
Oh!
我操！妈的！哎，我鬼。
And tropa natin. Yo, ma!
啊！
Yo, ma! Yan, ang tropa nating ano, mga bagitong kikwa.
你要来两个
Anong gagawin nyo?
很多鲤鱼，快来快！很多鲤鱼，
很多很多。
Oy, fishing, ma! Sauchi, ma!
啊！
Sauchi, ah.
要钓？
Siya.
是外国人吗？你是越南人吗？
Pilipinas.
菲律宾啊？
Yeah.
哦。
You speak English, ah? Ha?
啊哈？
English?
No，
English.
Yeah.
他会，我不会。
English, ah.
干你！
He say hi, Pilipina. Ah, pogi, oh.
听不懂。就我们真的会怕欸，我怕饵会被冲。
Pogi. Yo, ma kanta. Ay! Itintin, eh.
好。
Yan, may tropa tayong chikwa, oh, mga pogi. Nangingisda sila dito, mga lods.
我
Yan ang mahuli nila. Kakainin kaya yan? <laughs> Walang pain eh. Plastic. Hey, sapin ah. Mapin umin ah. Kaya natin anong mahuli. Sana makakahuli sila mga lods. Tingnan natin kung anong mahuli nila. Ang galing, nakapag-sit agad sila ng ano nila oh. Ang cute ng ano nila, yung pamingwit, maliit lang. Uy, muntik na dinala. Nakakahuli ito ng karpa. Ay, dinadakma nga.
他咬到他，他咬到你这。
May sima yan mga lods. Kaso malit yung sima.
对，他妈你爷干断了。
Mga ganda ng mga bike nila oh. Pugi. Oh, muntik na. Muntik na siya makahuli. <laughs> Ano kaya mahuli niyo yung napakalaki dyan? Hirap iangat yan.
求你点，
Namimingwit dito mga lods.
你说什么？你妈？说我下个月钱的，你下个月钱。
Batang Taiwanese.
说你一直说，难怪他最近一直打不到。他有钱啊，再给人哪边？
Hey, sabi na. Ito yan, yung tata.
好，听你的。
Oh! Oh, nakahuli!
哦哦哦哦！
Wow, lihay! Nakahuli ng tilapia mga lods. Oh, laki ah.
等一下，不要要不要，停上停上停上。
Tamo to. Galing oh. <laughs> Oh, kanta la.
对对对。我靠！我勾两个，
Ay, yangga ma. Oh, yangga, yangga.
真好，谢谢。
Ito ya.
他帮我勾哎。
Thank you. Dalawa yung ano, kain. Kasi na, ay yan ah.
谢谢。
Ito ya, balik natin.
这个他我掉，掉你掉，等一下，等一下，我帮你剪掉，我帮你剪掉。
Ayan, nahuli nila mga lods. Oh. Tilapia. Laki oh. Ayan, sa mga hilig sa tilapia dyan, pulutan na to. Kaso ibalik natin. Kawawa eh. Pass muna tayo sa pulutan ngayon.
喂喂喂，
Babalik natin ah. Ito, ang cute ng tilapia oh.
天子桥，很多鱼，我中鱼了，我中鱼了，老地方，老地方中鱼了，卷卷卷。
Ang bilis, nakagat agad.
等一下，很多鱼，你就先过来，我们 先要睡觉，你就先过来，老地方，老地方。
Akala siguro ng tilapia, tinapay. Hindi nila alam na may sima. Tatlo yung sima ng ano nila.
你很激动哎。
Tain. Artificial lang yan, yung plastic. Kaya yung isda dyan, sobrang katanga-tanga, lalamunin nila. Nauto ba? Nauto yung tilapia dyan.
跟挂
Sa anong isda mahuli. Ikaw pa namang kakainin mo na ano yan, hindi naman totoong
很屌哎，
pain.
超重，还好。
Okay sana kung bulati. Yan oh, ang galing oh.
现在心情在画，
Ang galing ng mga bata. Galing sila to sa eskwelahan, parang may mga bag pa sila oh.
哇，龟头，人 家那么 多来。
Dumaan lang dito. Naglilibang. Libangan siguro nila to. Mahilig sa fishing to. Ay, mahuli to ngayon.
龟啊，真的会
Mayo.
没有，只一个地方。
Sa'yo, kuya nga. Natin kung ano yung mahuli nila.
打一点，
Ito,
我等等，
Malapit tayo sa kalsada mga lods. Ayan, kalsada na yan dyan. Paggabi na mga lods. Yan, si tatay nanonood din, nanonood, watching. Naku, pag yung makagat yan ng ano, pagong. Hindi talaga bibitawan ng pagong yan. Pagong. Wala, grabe yung ulo ng pagong. Oh, may ano.
好的，谢谢。
Shout out po sa ating 3 viewers. Thank you, thank you. Ayan. Pa-subscribe po sa ating munting tahanan. Yan mga idol. Ating maliit na tahanan. Pa-subscribe na lang po sa mabuting puso. <laughs>
挂家人对吧？
Wala pang nahuli.
来面包，面包就是掉大。
Eh. Grabe to. Yan, may huli na naman yata. Silayasan na yung ano.
这买多少了？这个289，单选运气，啊，这是我。啊，还有鱼啊？不知道是没有鱼的。
Yun, malapit na mahuli. Kakainin yan mamaya mga lods. Yan. Wala. Atay, nakagat yun. Wala. Ganda ng pamingwit niya, maliit lang. Pangbata lang talaga. Pero kahit ganyan, nakakahuli pa rin ng malaki yan.
然后你至少现在就没空间。
<laughs> Gusto niya huliin yung pagong.
有一堆乌龟就。
Putol yung tansi na yan pag hindi niya maangat yan. Ayan o.
我昨天群主 po 的那一只就是在这边钓到的。还你进来钓？没有，还有全部解放。因为我们那个时候来，
Magtropa pala to, magtropa. Mag-best friend. Wala pang nahuli mga idol.
我要多少呢？
Tilapia lang una kanina nakahuli siya. Ng Tayo natin kung ano yung mahuli. Mahuli sana niya yung malaking karpa o di kaya dalag. Pag dalag, pwede natin iuwi. Gawin natin pulutan. Lulutuin natin. Sarap yung dalag. Laki ng dalag dito. Dalag sana.
乌龟有乌龟。
Yan. Tingnan natin kung ano yung mahuli niya.
你钓到了。
Yo, ma, Mio.
啊？
Mio yung. Mio yung. Mga bata dito. Yan, dakmain yan. Sigurado yan. Lalapitan ng dalag yan. Kaya ganyan. Akala ng palaka yan, ano? Akala ng dalag palaka.
280，我给280。我那家还挺多。他还帮我买，你赚多少钱？
Oh, Mio.
有面包吗？
Kaping yo, ma.
好，没有鲤鱼了，拜拜。
Yo, ma, yang. Chachi, yo, ma.
那天钓很大，他看我钓到一只。
May best friend niya, dumating, oh. Tatlo na sila dito, mga lods. Yan, may dalawang pamingwit ito. Ang ganda nakabike. Ang ganda ng mga bike nila, oh. My friend.
刚帮我打窝。
Yo, ma, iyang ah. Yo, ma.
嗯。
Yo, ma, iyang.
他问你有没有钓竿？
Mayo. Yan si Pogi. Nasiraan siguro ang bike nito. Medyo madumi yung kamay niya. Hugas yan, madulas yan dyan, boy. Baka
超级多的，就跟昨天那个情景一样，只是他妈都大只点。
<laughs> Pawis na pawis yung bata to sa kakapadyak, oh. Kakapadyak sa ano niya, bike. Napagod siguro to.
你这里拉钱多少钱？
Bugoy-bugoy din ng isa, oh. <laughs> Bugoy-bugoy. Wala pa silang nahuli.
我妈他妈带一只猪打回来。
Mayo yung mayo. Walang nahuli, mga lods.
<laughs> 看到了。 <laughs> Semua. 这个。
哎，诈骗嘞！
Eh, semua. 看到了。Eh, Safina. 对对对对，semua semua. Safina.
这个
Safina. <laughs> Sama.
链条。
Safina. <laughs> Bakat yung ano ng ano. Bumakat yung ano ng e-bike niya. Sprocket. Naapakan siguro.
What's your name?
Ah, Danilo. You, what's your name?
Jess.
Jis.
这
个这个，什么名字？
Jess. 啊？
Your name?
名字？
什么名字？
Motherfucking
Ha? Motherfucker.
Motherfucker. Motherfucking
Motherfucker.
LeBron James.
LeBron James? Jis. Si Jis na itong isa. Marunong nito mag-English. Yung isa si Motherfucker. <laughs> Ang laki ng ano niya, oh. Laki na. Magaling yata itong isa. Man man ah. Puyaw, kuya kuya. Hey, man man ah. Puyaw, kuya kuya eh.
丢就对了，干你！你说，我跟别人讲刚刚
Walang huli. Yan, may huli. Uy! Yun la. Sayang. Yun ma.
走。
May huli na sana kinagat eh. Dito lang tayo sa malayo. Anong prutas kaya ito yung mga lods? Ayan. Ano kaya ito? Malambot siya. Prutas kaya ito? Parang hindi. Ayan yung pagong. Hulihin niyo yung pagong. Wala na. Ayaw magpahuli. Ay, laki ng pagong, oh. Sarap sana yan katayin, pulutan. Laki ng laman yan.
我他妈昨天用 GPT 查就卖到250。
GPT GPT
Hey, what's your name? Saya, what's your name?
Stephen Curry.
Stephen Curry? Oh, very good ah. Basketball ah. Si Stephen Curry daw siya.
Fucking nigger.
Marunong din mag-English.
哦，我说我 fucking nigger 啊。
那应该是我
Did you play basketball ah? Hey, basketball ah. Apa eh?
没有鱼，没有鱼，没有鱼，没有鱼，没有鱼，没有鱼。
Mayo, mayo.
还是你要去买那种？
Ayun, umandar na mga lods. Yan, umandar na yung tubig dito.
什么？
Yan ang silbing ano, hingaan ng mga tilapia. Ang ganda oh. Aangat pa yan mga lods. Magiging fountain. Sobrang ganda dito pag ano, padilim na. Yan. Ang ganda. Umiilaw yan. Wala nang nahuli.
我真的好会搞。
Ayan, dito na lang mga lods. Dito na lang tayo mga lods. Maraming salamat sa inyong panonood. Yan. Hanggang dito na lang po. Maraming salamat. Bye bye.